Kayo ba ng iyong asawa na si Gerald Sibayan ay hiwalay na? Oo, hindi.
Oo, Ama. Hiwalay na kami. Kaya ko to. Nung last month pa, basta hindi ko makalimutan, October 14, na nag-chat siya sa madaling araw dito sa Pilipinas na, yun nga, sinabi niya na gusto niyang magkaanak and hindi na siya happy. So, medyo confused ako and shocked and ba't ngayon? Bakit ngayong oras na to? Bakit sana intay mo man lang ako makauwi sa Amerika? Maraming bakit, maraming na-confuse ako na in fairness, wala naman kami talagang pinag-aawayan. Actually, sa buong pagsasama namin, talagang bilang sa daliri yung discussion nga eh, hindi nga yung away. So, parang nagulat lang ako na why ngayon? Anong meron sa October? Anong meron ngayong araw na to? And bakit madaling araw dito? Siyempre, ang hirap magbasa. Siyempre, bukod sa akin, hindi mo naman makikita yun kasi siyempre, tulog ka pa, di ba? Parang may sasabihin ako sa'yo, kanya, blah, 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 blah. So, yun.
Ano ang iyong naging reaksyon? Sumagot ka?
Sumasagot ako, pero bukod sa yung initial reaction ko na parang okay naman, ganun. Tapos nung nag-sink in na sa akin, nung umaga na, syempre, initial reaction ng asawa, natural yun na, syempre, nagalit ka. Nagalit muna ako. And then, yun, sinisink in ko muna lahat na, ano ba itong nangyayari? Parang, ito na ba yun? Pero actually kasi, Ama, nung nagpakasal naman talaga ako kay Gerald, nire-ready ko naman yung sarili ko sa ganitong magiging sitwasyon. Kasi alam ko na bata pa si Gerald, baka magbago yung isip. Pero alam mo yung sana wag, sana wag, sana totoong may forever. Sana binigyan talaga ako ni Lord ng pagkakataong magkaroon ng magandang pag-asawa, matagal, yung ganun. So, Nagulat ako na, ngayon na pala yun. Kala ko mga pag 35 na siya, gano'n.
Aileen, bago ang text message na ito, wala bang previous na conversation kayo? Wala ba kayong pag-aaway? Wala ba kayong diskusyon tungkol sa mga bagay na ito na hindi na siya masaya at gusto niyang magkaanak? Dahil alam naman niya na mahihirapan ka nang magkaanak.
Alam naman, yes, ama.
I mean, diretsa ang pag-uusap.
Yes, ama. Totoo naman yun. And actually, yun nga yung tampo ko kasi, the word is tampo, kasi alam naman niya na bago niya ako pakasalan na hindi naman na ako magkakaanak. But ama, I really tried my best kasi meron kaming in vitro. Kahit mahina yung eggs ko, tinatry ko na mag, ano ba yung tawag doon? Oo, mag-IVF. And then meron kaming tatlong embryo. May name yun. Si Gail. Si Grain. Kaya mo to. Si Grain, si Gail. Meron pa kaming isa. Si Gold. Meron pa kami isang embryo eh. Sabi ko sa kanya, pag nagkapera kami, so surprise ko sana siya na ilalagay ko yung baby para meron kami, para magkaroon kami ng baby. Siguro yun yung nag-trigger sa kanya na ayaw niya ng surprise. Na ayaw niya ng surprise na bibigyan ko siya ng baby kasi di ba may isa pa kaming embryo, si Gold. Baka yun na hindi niya lang nasabi sa akin. Pero sinabi niya na nasasaktan siya nung nawala yung dalawa namin baby. Si Gail tsaka si Grain.
Nasasaktan siya na may bahid ng paninisi sa'yo?
Hindi, hindi naman.
Nasasaktan lang siya.
Siguro yun yun.
Pero alam niya na trinay niyo that you tried.
Yes. Yes. And sabi ko pa nga sa kanya, may isa pa tayo, si Gold. Ungas, anak mo rin yun. Sabi ko sa kanya, may ungas talaga.
Oo.
Anak mo rin yun. Sana yun i-try natin.
Okay.
Parang ayaw niya. Siguro kasi, <laughs> baka ayaw niya ng paba. <laughs> Gusto niya pabilog yung mga baby.
Okay.
<laughs>